Mas mga master. Ito. Alright, so yun mga master, na nakasakay na kami sa bangka. Dito sa kuya ni Idol Real Life. So ayan oh, nakahiga ako dito. Mga kasama natin, ayan oh.
Kayo dyan, ay naku, sasabi ko sa inyo. Nabasa kayo dyan.
Ito sila, oh, yan. Laki ng bangka nila mga master. Malaki yung bangka, ang lapad ng ano. Oh, yun, paalis na kami mga master. Alright. Ito.
Talaga. Likot oh. Laki oh.
Uy, talakitok!
Kalaki.
Oh!
Unang huli. Kadali kadlot sa... <laughs> Kalaki oh.
Saan?
Kaya
Sakto lang.
Ay, wala, oh, puto na itik ko.
Ah.
talaga. Okay, good luck.
<laughs> Sige.
Sana makarami din.
<laughs> Aray. Dali ka agad si mas. Aray. Mga master. Fishing na naman tayo. So ayan, dito tayo sa spot na to. Bali, nakahuli na si Master Noah ng ano, kitok. <clears throat> Ganda ng tubig mga master. Gamit natin yung kay Sir Jake Ako ng Akulite, Akulite Angler, Akulite Angler. Ayan o, yung line niya. Wala, nagkaroon ng butas dito. Nagkaroon ng butas dito. Gamit natin yung latundan kong lure. Ayan o. <clears throat> Hagis tayo dito. Nagkaroon ng butas. Nagkaroon ng butas.
Ito na tubig.
Yun. Eh, wait. Ay, fish on. Talakitok. Ayun o. Talakitok mga master. First fish. Nakalimutan ko dalhin sa biki. Na anuhan lang mga master. Sabitan. Ayun. Pwede na eh. Mga master. Ito. Ano kaya ito? Black Drago. Dito. Sumusunod lang. Uy. Tribali mga master. Ayun. Dali mga master oh. Bluefin. Nice one oh. Good size na. Uy. Grabing inat ng ano ko. Di siya nakaporma mga master. Pinagbigyan siya. Ito yung lure natin. Yan. Ayos. Fish on. Kanuping. Ay, ano? Yung ano to mga master, yung goatfish.
Second fish natin. Good fish. Sobrang tagal ng kagatan ngayon ah. Goods na yun. Fish on. Ano kaya ito? Ang bigat. Ay, triple tail. Ang bigat na nga, master. Ay! Ano to? Lapu-lapo. Ang bigat niya. Palhook. Palhook. Good size na lapo mga master. Goods na to. Ay. Dali pa ng good size. Lapo. Taas kasi ng tubig ngayon mga master. Kaya hindi na nakagatan. Unhook! Ton! Unhook, sayang! Sayang mga master. Kitok na naman yon. Layo ng tapon.